Good evening mga keepers. Nakita na natin yung available na natin ngayon. Ano, napadighay pa nga tayo. Ito, may available pa tayo. Yan o. Isang tray nito. Yan. Yan o, Juby. Then G B T, mayroon tayong six pieces na available sa G B T. Then dito, meron pa ten pieces.
Sige, sabi niyo salita.
Ano, mga full gold natin, may available tayo dalawang tray ng full gold. Quality, yan. Ano, available tayo dyan.
Sabi nga dito, sa daw mo, dami daw mga puno tayo.
Dito sa ning marble, yan o. Ayan, mga P K B M natin. Ito yung mga ginugroom natin dito. Yung mga nakaiwalay, mga male lang to. Yan o. Yan, P K B M na male. Yan, peach. Dito wala pa tong laman eh.
Wa na.
Ito yung available pa natin. Yan o. Isang veil tail dito. Then dalawang round yun o. Sobrang solid ng male. Then ito, pwede tayo magpa package nito. eighteen pieces ata to or mga nasa fifteen. Yan.
Yan ang mga dito sa kanto.
May mga try ko dyan.
So, sa balikan no, ang tao sinian.
Yan. Then dito, package na to, one K package. Yan o. Baka matipuan yung mga bossing. Isang veil tail. Yan. Package. Ilang piraso to? five. nine pieces. May nine pieces na available tayo. one K lang. Kaso mas ship lang natin to sa mga lalapit. Din to. Maliliit pa. Dito, maliliit pa din to. Yan. Sobrang ingay na naman ng palaka ngayon. Madami kasing tubig dyan sa kabila. Yan o. Nag-clumping yung isa oh. Nagtatanong kung ano daw yung clumping yan mga bossing. Nagdidikit sila yung sa buntot nila nagdidikit. Kapag sobrang lamig. Yan. Pero, yan o. Gaya nito. Yan o. Nag-clumping na. Maglalagay ka lang dyan ng asin. Yung mga nagka-clumping nyo na isda, lagay lang kayo ng asin. Para yan. Yan, dalawa. Sobrang lamig kasi. Ito. And ito, yun o. Asin lang yan. Lagay lang tayo ng asin.
Padi nung bang bangko no.
Ito yung mga breeder natin. Yan, full gold. Yung G B T natin, oh, mga naghanap dyan breeder size na G B T, short body. Yan, may available tayo na G B T, short body. Baka matipuan nyo. Available natin na G B T, oh. Ito P K B M, one pair na P K B M. Available jumbo size na P K B M to, ah. Then may previous tong isang female na maliit yun, oh. Yan. Yan mga available natin, oh. Yan. Ito lang yung ating update sa ating backyard. Kung nakabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman, then pa-follow naman para updated kayo sa aking mga video. Sa bagsak mo na, kamal man.